Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video, samahan nyo ako mag-unboxing nitong dumating sa akin na parcel. Pag dito nga kayo umorder ay paniguradong secure nga yung order nyo dahil kita nyo naman balot na balot. At kung nagpaplano ka nga na mag-ipon ay perfect nga to para sa'yo. So eto nga yung Piso Sense Ipon Challenge two thousand twenty-four at pag napuno mo nga yan ay sixty thousand yung maiipon mo. Very aesthetic nga rin pala yung datingan nito at naghulog na nga ako dito ng one hundred fifty pesos para sa panimulang ipon. At dahil nakapaghulog na nga tayo ng one hundred fifty kaya sinade ko na nga dito yung one hundred pati na nga rin yung fifty pesos. Ang sarap gumising, no? Maagang maaga pa lang eh good mood na kagad ako kasi wala nga naiwang hugasin dito sa may lababo. Medyo maaga nga ako nagising ngayon kahit walang pasok yung mga bata. Siguro dahil nasanay na nga rin ako na maagang nagigising. Naghilamos na nga ako dyan tapos nag-apply na nga rin ako ng sunscreen at eto na talaga yung gawain ko every morning. Binuksan ko na nga tong pinto at naglinis na nga rin ako dito sa may sala. Kung napansin nyo, meron nga ako naiwan tasa dun sa may center table kasi nga kagabi nagkape pa ako bago matulog. Naglagay na nga rin pala ako ng panibagong plastic dito sa may basurahan, saka nga ako nagsimula maglinis. Nako po, kahit anong ligpit ko nga dyan sa mga throw pillow, maya-maya magulo na naman yan pagka naupo yung mga bata. Nilagay ko na nga rin dito sa lababo yung tasang pinagkapihan ng daddy bago nga umalis kanina madaling araw. At yung pakete nga ng kape inilagay ko na nga rin dito sa may basurahan. Nagsimula na nga rin ako magligpit dyan sa may lamesa, pati na nga rin dito sa may tukador. Inalis ko na nga dyan sa may upuan yung tuwalya na ginamit ng daddy kanina nung naligo. Itinayo ko na nga muna dyan sa may gilid yung carpet at mamaya ko na nga yun ikakabit pag nakapag-mop na ako. Pero bago ko nga ituloy-tuloy yung paglilinis ko, eh nagpatugtog nga muna ako dyan para masipagin ako maglinis. Hindi ko nga lang masyadong nilakasan kasi yung mga bata eh tulog pa. Nayaan ko na nga silang tanghali gumising, total wala namang pasok. Advance ko nga ng isang araw yung calendar dyan, kaya naman March thirteen nga yun. Nang maligpit ko nga lahat ng kalat, eh nagsimula na nga rin ako mag-vacuum, pati na nga rin yung ilalim ng sofa eh sinama ko na rin. Inalis ko na nga yung natitirang isang pirasong liquid dishwashing dito at nilagay ko na dito sa may lagayan ko ng sabon. Doon ko kasi yung dati punesto dahil wala nga ako mapaglagyan. Laking katipiran din talaga dahil isipin nyo yun, ilang buwan din akong hindi bumili ng liquid dishwashing. Napakaganda nga rin pala nitong ginagamit ko na vacuum kasi napakahaba na nga rin ng nozzle nito, pati na nga rin yung wire niya eh ang haba. Kaya alam nyo ba, eto na nga rin yung ginagamit ko pag nag-aagyo nga ako ng kisame namin. So pagkatapos ko nga mag-vacuum, nag-mop na rin ako para nga masimot lahat ng alikabok sa sahig. Kasi kahit magwalis o di kaya mag-vacuum lang tayo, hindi mo pa rin talaga masisimot lahat ng alikabok unless nga magmamap ka. Sinisipag lang din talaga ako mag-mop kasi nga itong ginagamit ko, nahihiwalay na yung maruming tubig sa malinis. Mas convenient nga siya tapos napaka-aesthetic pa. At syempre, kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Ito nga ang ring light ko, kahit medyo lasog-lasog na nga yan at puro tali na lang, eh hindi ko pa rin ma-let Go. Yung bago ko kasi ngayon na tripod na ginagamit, eh wala nga tong ring light, kaya naman minsan ginagamit ko pa rin yun. Maganda kasi talaga pagka mag-video ka maliwanag. So anyways, habang basa pa nga yung sahig, eh naghugas muna ako dito ng mga ilang tasa na nilagay ko nga kanina. Sinama ko na nga rin hugasan pati yung baon na ginagamit ng daddy, paano hindi niya pa nilagay to kagabi para sana naisama na. Naku po, ang baho pa man din kasi nga napanis na yung ulam na binaon niya kahapon. Sakto nga pagkatapos ko maghugas, eto yun na nga rin yung sahig, kaya naman nilatag ko na dito sa may sala yung carpet. Manifesting nga na magkaroon to ng kapalitan kasi nga pagka ganitong nilalabhan ko, eh, hindi ako makapaglatag dito ng carpet. So ng mga oras na to, medyo nagugutom na nga rin ako at wala palang laman yung thermos namin kaya nagpakulo muna ako ng tubig. Sa mga nagtatanong nga rin pala nitong kettle ko, ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Ang bilis nga lang din kumulo kaya sinalin ko na kagad dito sa thermos ko para makapagkape na. Sakto nga may natira pa kahapon na isang pirasong tinapay kaya naman pinartner ko na dito sa kape ko. Kape po tayo mga Marcy at Parsi! Maya-maya nga gising na rin yung mga anak ko kaya naman nagbukas na lang ako ng dilata para sa uulamin nila. Ito na lang din kasi yung natitirang stock namin dito sa bahay. At pagkatapos ko nga dyan magprito, eh nagsaing na nga rin ako at yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!